Aries, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan na humina ngayong araw ang kidney, umiwas ka sa half-cooked na pagkain at saka uminom ng maraming tubig na malamig sa gabi. Huwag ka muna magsawsawan ng may toyo at sili. Ang ayon na inumin ay apple juice o pineapple juice. Sa merienda ay nilagang kamote o kamote Q. Sa ulam ay ginisang cauliflower, ang sahog ay manok. Ayon sa gabay kalusugan ng sikat ng araw, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng kidney. Taurus, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan na humina ngayong araw ang kidney, huwag ka muna mag-instant noodles sa gabi at sa umaga. At iwasang mapagod paggabi na at umiwas muna sa pagkain ng inihaw. Ang ayon na inumin ay orange juice o Royal True Orange. At sa ulam ay ginataang gulay walang okra. Ayon sa gabay kalusugan ng sikat ng araw, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng kidney. Gemini, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan na humina ngayong araw ang kidney. Kung driver, kung nasa dalawang oras nang nakaupo ay huminto, tumayo kahit isa hanggang dalawang minuto, at umiwas muna sa mga ulam na may bagoong, at sa kalamang loob na atay at bituka. Ang ayon na ulamin at ginisang repolyo na sahog at petso ng manok, tortang patatas. Ang inumin ay lemon tea ayon sa gabay kalusugan ng mga bituin. Ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng kidney. Cancer, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan na humina ngayong araw ang kidney, iwasan ngayong ang mapagod ang isipan sa pag-iisip, at iwasan ang muna ang instant noodles at saka ulam na madaming toyo. Ang ayon na merienda ay banana cue o sumang kamoteng kahoy, o cassava cake. Sa inumin ay orange juice o calamansi juice. Ayon sa gabay kalusugan ng sikat ng araw, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng kidney.
Leo, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan na humina ngayong araw ang kidney, pag nakaupo lagi at tumayo ka kahit isa hanggang dalawang minuto, at umiwas ka sa ulam na may sabaw, ng baka tulad ng bulalo at sa kasawsawan na may sili, bawang at suka. Ang ayon na ulam ay adobong talong o tortang talong, at sa inumin ay orange juice o Royal True Orange. Ayon sa gabay kalusugan ng mga bituin, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng kidney. Virgo, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan na humina ngayong araw ang kidney, iwasan mo ag maging malungkot ang mga iniisip, at huwag magkakain ng nabilad na prutas kagad, at umiwas din sa mga lamang loob ng hayop. Ang ayon na inumin ay buko juice o Royal True Orange. Sa merienda pansit na luto talaga ang repolyo hind half cook, o banana bread o cake. Ayon sa gabay kalusugan ng liwanag ng buwan, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng kidney. Libra, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan ang paghina ngayong araw ang kidney, huwag kang magbubuhat ng mabibigat ng madalas, at iwasan ang laging may kalungkutan sa isipan, at iwasan ang mabilis pagsasalita, maging relax lagi pag may kausap, at ang pagkain na iiwasan ay mga inihaw at mga pagkain hindi nakasayanan kainin. Ang ayon na merienda sopas na manok ang sahog o banana bread o cake, sa inumin ay Royal True Orange o orange juice. Ayon sa gabay kalusugan ng liwanag ng buwan, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng kidney. Scorpio, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan ang paghina. Ngayong araw ang kidney, iwasan mo ng mag-jogging o magpagod pag malapit ng gumabi, at huwag muna mag-ulam ng bacon at saka pusit na dang at dapat walang sausawan na may toyo na may sili. Ang ayon na pagkain at ginisang papaya na manok ang sahog na madaming luya. Sa merienda ay pwede ang bibingka o sopas na manok ang sahog. Ayon sa gabay kalusugan ng sikat ng araw, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng kidney.
Sagittarius, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan ang paghina, ngayong araw ang kidney, iwasan mo ang magagalit at mag-isip ng kalungkutan, at huwag basta maliligo kung pagod. Ang iiwasang pagkain ay may bagoong, at sa kalamag loob ng baboy, ang ayon na prutas ay saging na lakatan, saging na saba, sa ulam ay ginataang manok na may garbanzos. Ayon sa gabay kalusugan ng sikat ng araw, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng kidney. Capricorn, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan ang paghina, ngayong araw ang kidney, iwasan mo mag-iisip ng malulungkot, at iwasan mo rin ang magpagod na masyado. Ang ayon na pagkain gulay na upo o patol na ginisa na konti lang, ang sabaw sa inumin ay buko juice o kalamansi juice. Ayon sa gabay kalusugan ng mga bituin, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng kidney. Aquarius, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan ang paghina, ngayong araw ang kidney, umiwas muna sa lahat ng matatamis na pagkain, lalo na ang leche flan at sa mga lamang loob ng baboy, at isda. Ang naayon na ulam ay ginataang manok na may garbanzos, sa inumin ay pineapple juice o kalamansi juice. Ayon sa gabay kalusugan ng sikat ng araw, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng kidney. Pisces, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan ang paghina, ngayong araw ang kidney, dapat ay iwasan mo muna ang magpuyat, sigarilyo at alak lalo na gab, at saka mga bonorong ulamin, ay dapat ding iwasan muna ngayong araw. Ang ayon na ulam ay tortang patatas o tortang talong, sa merienda ay banana bread o cake, o sumang kamoteng kahoy. Ayon sa gabay kalusugan ng mga bituin, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng kidney.